Hindi na nga po hihingin ang confidential fund itong si Vice President Sara sa six point three trillion na proposed budget sa twenty twenty-five.
For the Office of the Vice President, no, wala kami proposal ng uh, confidential funds for this year.
Kaugnay nito na una nang binitawan
Great job ito mga kababayan po natin. Dahil kung tinaasan man nila ang kanilang budget mula sa five point seven trillion into six point three trillion, at least uh, pinatunayan po or papatunayan pa sa kanila ni Vice President Sara na kaya po magtrabaho nito kahit hinihigpitan ang kanilang budget. Ito ang nagpapatunay na hindi po nangungurakot itong si Vice President Sara. At itong mga allegation laban sa kanya ay puro haka-haka lamang mga kababayan.
ni Vice President Duterte ang five hundred million na Confidential and Intelligence Fund sa ilalim. Sinabi ni Senator Pia Cayetano na binitawan na rin ni V P Duterte ang one hundred fifty million pesos ng ahensya. Bukod dito, tumanggi rin ang Vice Presidente na makita bilang isang opposition figure kasunod ng kanyang desisyon na magbitiw bilang miyembro ng gabinete ng Administrasyong Marcos.
Sa trabaho ko at sa pagkatao ko at sa prinsipyo ko, hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man ang uh, political leader. Ang galaw ko ay para kung ano yung uh, makakatulong sa ating mga kababayan at kung ano yung karapat-dapat para sa ating mga
Dagdag niya
Ayan po ha mga kababayan po natin. Sa ngayon, hindi pa po nagki-criticize itong si Vice President Sara. At uh, mas gusto niya pa ngayon na magtrabaho at magtrabaho lamang muna. So taliwas ito mga kababayan sa mga banat po ah, ng mga Pinklawan, Dilawan at mga kaalyado po ng ating presidente na umano'y si Vice President Sara na ang bagong oposisyon. Samantala, yan po yung ating pakaabangan dahil alam po natin hanggang July nineteen pa po uh, na sekretary ng Department of Education itong si Vice President Sara. Kaya malalaman po natin kung uh, siya po ba ay tatayo na bilang uh, opposition pagdating po or pagkatapos uh, ng July nineteen. Pero sa ngayon, pagkatapos niya mag-anunsyo, natatakbo bilang senador po itong si uh, P R R D, Pulong at si Mayor Baste. Eh, ito nga ang kanyang sinasabi. Ha? Na nakumpirma niya na umano, napapayag na ang kanyang mga mahal sa buhay, mga kaibigan, natatakbo itong tatlo. Ngunit mukhang ginugulo sila ni P R R D sa totoo lang mga kababayan. Kasi pagkatapos mag-anunsyo ni Vice President Sara, abay sinabi naman ni Tatay Diggs na umano'y ginajamming lamang sila ni Vice President Sara. Kaya mukhang mahirap po basahin at nahihirapan magbasa at mag-estimate, ha, magtansya itong mga kakontra or mga kontra sa mga Duterte kung ano talaga ang kanilang galaw, ano ang kanilang plano, Ano po ang kanilang tinatarget para sa twenty twenty-five? At para sa akin, alam ko na po na talagang hindi magpapahuli po ang mga Duterte sa kanilang plano. Lalo na, eh, mukhang nakaabang lang po itong si Trillanes at si De Lima na nakatikim naman ng hindi magandang pananalita kay uh, dating Pangulong Digong. Kaya abangan po natin mga kababayan ang mga update patuloy po sa plano ni Vice President Sara, of course ni P R R D sa pagdating ng tamang panahon. Yan lang muna yung ating update. Maraming salamat po mga kababayan.